Po, hindi ka po papansinin dyan. Pag dumadaan-daan po ako, hindi po sila lilingon. Ngayon po, nung nag-viral na yung video ko, dahil po sa TikTok, madami na pong mga babaeng lumalapit sa akin. Nagmi-message nga yung iba sa akin na gusto daw nilang magpa-anak sa akin, gusto nila kunan yung lahi ko.
Lang daw sa trabaho masipag, masipag ding mag-TikTok.
Kagawa po ako ng anim na video, tapos okay na sa akin yun. Tapos
At dito nga niya na master ang pag-filter.
Pag nagti-TikTok po ako, inaayos ko po yung mga pangpapugi, pangpakinis po ng muka.
At ang Blush Me filter daw ang kanyang paborito dahil si Romel hindi na raw kailangang maglagay ng kung ano-anong pampagwapo. Filter lang, pumuputi, kumikinis at namumula na raw ang kanyang pisngit labi.
Kakapogi po yung filter kahit wala ka pong ligo, kunti lang hawi-hawi, pogi ka na tignan eh.
Game na ba ang lahat para sa instant glow up ni Romel? Heto na in 3, 2, 1. Bugsh! Sino ka dyan?
Nagmilyon po yung views. Minsan po may magsasabi na, "Idol, ang pogi-pogi mo," madami na ding kumakapit sa akin sa mga kapitbahay ko. Minsan nahihiya na po ako lumalabas ng bahay kasi lahat po ng tao dikit na dikit sa akin. Kaya po minsan yung sinusuot ko na damit mapupunit na lang. Pag umuwi na ako sa bahay, napapagalitan na ako ni mama dahil sa damit na sinuot ko, eh, butas na pag-uwi ko dahil sa mga babae na sobrang napupugian sa akin. Kaya sinasabi ko sa inyo, ang hirap talaga ng pinagdaanan ko ngayon kasi ang sobrang pugi-pugi ko na.
Huwag ka dahil daw sa kanyang TikTok video. Si Romel naging instant celebrity.
Dati po, hindi ka po papansinin dyan. Pag dumadaan-daan po ako, hindi po sila lilingon. Ngayon po, nung nag-viral na yung video ko, dahil po sa TikTok, madami na pong mga babaeng lumalapit sa akin. Nagmi-message nga yung iba sa akin na gusto daw nilang magpa anak sa akin, gusto nila kunan yung lahi ko.
Nagkaroon din daw siya ng instant jowa.
Dahil lang po sa TikTok, nagkakilala po kami and then niligawan ko siya, nilapag niya yung Facebook niya sa TikTok ko. And then tinawagan ko siya, naging kami. Naghiwalay din kami kasi yung mga kasamahan ko, daming nagsasabi, malikot daw ang kamay. Eh, siya lang naman nakakapunta sa bahay tapos nawala yung ref ko. Kaya inisip ko na na-misplace ko lang. Nya, proud na proud ako sa kanya dahil never siyang humihingi ng pera sa akin. Kusa na lang kumukuha sa wallet ko.